Ayan po, magandang gabi po sa inyo lahat mga katropa. At galing po kami sa Clark. At hinatid ko po yung aking unika iha sa kanyang OJT. At kasama ko po si Paring Uche. Yun, oh. Naggalili po kami mag-drive mga katropa, mga boss. At andito po kami sa NLEX na mga katropa. Po, mga katropa, nasa NLEX po tayo. Pulilan po tayo. Pulilan exit. Yan. <clears throat> Dito lang po tayo sa Angeles to Mexico po tayo mga katropa. Ayan. Ayan po mga katropa, at andito na po tayo sa NLEX pa rin tayo, pero San Simon na to Pulilan na po tayo. Pulilan exit. At ayun pa rin po aking paring Uchi, siya pa rin po nagmamaneho. At ayun, iharap na natin sa daan mga katropa. Ayan mga katropa, San Simon na po tayo, papuntang Pulilan na po exit. Ayan po. Papuntang Pulilan exit na po tayo mga katropa. Bali, 7 kilometro pa ho bago tayo makarating ng Pulilan. Ayan mga katropa, nandito na po tayo sa tulay na mahaba. Bulacan to Kapampangan to Bulacan. Sabi nga, ang itlog sa Bulacan, pagdating dito po sa Pampanga is Ebo na. Yan mga katropa, nakalabas na po tayo ng NLEX. At ito po yung Pulilan na. So pupunta na po tayo sa Pulilan Baliwag Bypass. Ayan po mga katropa, ito na po yung Pulilan Baliwag Bypass. So Kaliwa lang po tayo rito mga katropa. Eh mga katropa, tinatahak na po natin ang bypass ng Pulilan Baliwag Bypass. May nagko-construction pa po dito mga katropa.
Gamot yan.
Kaya mga katropa, itong side ng Pulilan Baliwag Bypass na to, wala pa siyang street light. Medyo madilim pa. At pasalamat na lang din mga katropa. At nilagyan na rin ng pintura yung kalsada. Pero kung ito'y wala po, naku, Diyos ko, napaka-dilim po mga katropa. Pero sa gawi po ng papuntang ano, eh meron na ho. Yung pabaliwag na, meron na. Pero dito sa may gawing Pulilan, eh wala pa. Ginagawa ko kasi itong ano, karerahan mga katropa. Kaya siguro ayaw na rin lagyan ng ilaw. Karera ng mga single, kaya lagi may aksidente rito mga katropa, mga boss. Kaya mga katropa, dito po sa gawin nito may street light na yan. Yung street light na po na yan ay puro solar. Hanggang Baliwag na po yan mga katropa. Yan po mga katropa, din po sa akin lalam ng Teti, eh, may construction na ginagawa. Parang lalagyan pa rin naman ng tulay dito sa gitna mga katropa, mga boss. Hindi natin alam kung mga sasakyan pa rin panlupa ang dadaan dyan or tren.
In 3 kilometers, take exit 45 toward Pulilan.
Ano, nagsasalita pa rin siya. Ngayon po mga katropa, 2 kilometers na lang para nasa Pulilan na tayo. Pulilan, Baliwag, yung lapit na tayo mga katropa. Kaya mga katropa, nasa toll gate na po tayo. <clears throat> Shout out. Shout out po kay ma'am.
Malas mo.
Marami rin nawala ng trabaho dyan mula nung mga nasa ano na eh, no?
Turn left onto Pulilan Regional Road, then your destination will be on the right.
Okay.
Your destination is on the right.
I know we're falling down.